Nagbago na lahat, oh. Ayan. Sabi na sila. Napait na ako, oh. Ayan. Ano simula? Laki ng puno, oh. Karausog. Karausog. Hanggang doon. Ito yung simula. Ayan. Papunta doon sa simbahan nila. Ayan. Ayun. May nagpalimbang doon sa ano, sa simbahan. Ayan, yan. Ito. Yun. Yan po. Ang diretso sa simbahan nila yan. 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 Dire-diretso doon. Sa simbahan nila. Palimbangin nyo lang po. Okay. Ganda ng bago na. Okay. Hello! Andito tayo sa ano, sa simbahan nila. Dadalaw tayo. Kasi yung mga dahon pag taglamig na. Tingnan niyo. No? Ano tayo? Napadaan lang. Padaan lang talaga yan. No?
Ganda. Kasing ganda nyo. Kasing ganda nyo guys. Ayan oh. Simbahan nila dito. Ayan. Ganda no. Mga old na yung ano nila. Ayan po yung simbahan. Ayan. Ayan po simbahan. Ayan. Maghahagis ka ng coins. Kung magkano coins ang ilalagay mo. Tapos, kalimbangin mo lang yun. Itong tali na ito, ganun. Ganunin mo lang yung tali. Kalembang all. No? Para bigyan tayo ni Lord ng mga biyaya. Tapos ito yung mga juice. Oh. Gusto niyo yung mga juice? Lagyan lang ng coins dito. Tapos ayan. Pindot mo lang kung ano yung gusto mo.
Red na siya. Ay, ano doon, may post. Ando si Iring. Si Iring. Kabalo ka si Iring. See? Ayan. Na. Okay. Bye-bye po. Thank you po sa mga nanood. God bless po sa ating lahat. Bye-bye. Momo po.